Hi guys! Good evening! Gabi na. And ngayon lang ako ulit mo nakapag-vlog. Kakatapos ko lang maghilamos. And then guys, samahan niyo ako na mag... Nag nagsahod kasi ako. And then kailangan ko nang mag-keep ng pera para sa mga para next year, sa gastusin next year. So, one, two, So, anyway guys, kunin natin yung pera dito para makapagtabi na tayo ng pera. Ayan. So, ito yung naging sahod ko nung February. Bibilangin one, two. So, magtatabi na, itatabi na natin yung iba dito. Kasi, so, yan. Ayan. So, eto, allowance ko at allowance ni Chacha. So, yun. Itabi natin yan. Ayan. So, nakapag, ano na rin ako, nakapaglagay na rin ako ng pera sa bangko. And then, yun. Para, para hindi ako maging kawawa pagtanda ko. Charot. <laughs> one, two, three, four, five. So, yun. Magtabi tayo lagi ng pera. Alam niyo kung bakit. Hindi forever na nandito. For me ha, kasi katulong lang ako. Hindi forever nandito ako sa Singapore. So, kailangan, batok na ako guys. So, kailangan lagi akong merong naitatabi. Especially single po ako. At wala po akong katuwang. Ayan. Kailangan. May asawa man o wala, kailangan talaga may sarili kang pera. Huwag kang umaasa kung kani-kanino. Yun lang. Para, ano, itabi natin. Para hindi, hindi, ayoko kasi magsisi sa bandang huli na binigyan ako ni God ng pagkakataon makapag-abroad. So, bawat sentimo sa akin mahalaga. Ayun. Kasi naranasan ko yung walang-wala ako, tas walang tumulong sa akin. So, sabi ko sa sarili ko na hindi na mangyayari yun.
Antok na talaga ako, guys. Inaantok ako. Hindi ko nahahayaan mangyari yon na maghirap ako. <laughs> Ay. So, yan. Huwag natin nahayaan na maghirap tayo. Kasi wala tayong hingian na tulong. Inaantok talaga. <laughs> Nararam, naano niyo na ba? Kasi sobrang pagod ko, kaya inaantok <laughs> na ako. So anyway, kahit ganito yung vlog ko, kailangan ko pa rin siya i-upload kasi naano ko na eh, naumpisan ko na. <laughs> Kaya na, kaya, ano, ang tawag dito, <laughs> kahit nafe-feel ko ng antok na antok na ako. Okay, dito ko nilalagay yung mga uh, pera ko para sa insurance, ganun, para sa insurance, health, ayan, electricity, water bills, um, housing, maintenance sa bahay, transfer food, ganun, grocery, savings, shopping, et cetera, et cetera. <laughs> Yan guys, para sa next year, para hindi ako mag-worry. Tapos iba yung sa bangko, iba din yung cash. So, iba din yung kailangan, kailangan guys, kapag nagsasahod kayo, naka-separate-separate na. Dapat hindi, para hindi ka mag-aalala kapag sakaling nagipit ka. Meron kang dudukutin. Meron cash, meron ding ano, ganun. Alam niyo, meron nag-comment sa akin, bakit malaki yung nilalagay ko sa EasyLink ko na pera. Alam niyo kung bakit? Kasi nagagamit ko rin po siya sa uh, pag Jollibee, McDonald's, ganun. Nagagamit ko siya. Yung EasyLink pwede mong gamitin, bumili ng pagkain, mag-top up ka. Kaya kahit magkano ilagay mo doon, kahit maglagay ka ng five hundred dollars, okay lang. Kasi pwede, ka, pwede mo siyang gamitin sa pag-shopping. Kain tayo ng KitKat. Ayun lang. Nagkwento lang ako para <laughs> meron lang may upload. So anyway guys, bye na. Kasi antok na antok na talaga ako. Um, pasensya na. <laughs> Pati ako natawa sa sarili ko. Anyway, in-update ko lang kayo. Ayun. Ipon-ipon. Habang bata ka pa, habang malakas pa, habang may opportunity. Kasi, hindi nga habang panahon nandito tayo sa abroad. Um, especially kapag single ka. Yun lang. Anyway guys, dito na end yung vlog. Ayun pala yung ano, nilipat ko na pala yung, yung, ang tawag dito, yung salamin ko kasi dati dyan. At yung kama ko nilipat ko na rin. So anyway guys, bye and God bless. Good night.